Hola mga friendship! Magpo forty ka na rin ba? Ang bilis, no? <laughs> Parang kailan lang. And sa edad natin to, alam mo na ba dapat yung mga priorities natin? Kung hindi pa, let me share my thoughts. Number one, the family you create is more important than the family you come from. Yung mga taong nalaman natin na nandyan kahit tayo ay masaya, malungkot. Yung mga taong sumusuporta sa atin kahit anong mangyari. Yan yung family natin. Yung mga natagpuan nating kaibigan na naging family natin. Sila kasi yung mga taong pinili natin na maging parte ng buhay natin. So, make sure na you make them feel that they are family, that they are important, and be appreciative, no? Make them feel na talagang masaya ka na nandiyan ka sa buhay nila, no? Take care of the family that you build yourself. Number two, alam mo ba na hindi natin kailangan ng maraming kaibigan? <laughs> Yes, hindi natin kailangan ng maraming kaibigan. Ang kailangan lang natin, isa, dalawa, na nandyan kapag kailangan mo. Yung masaya sa'yo kapag nananalo ka sa mga pagsubok sa buhay, yung mga sinusuportahan ka sa mga pangarap mo, and encourage you to really achieve your maximum potential. Yung susuportahan ka na maabot yung pangarap mo. At yung nag-a-advise sa'yo ng magagandang bagay at nandyan pa rin kahit walang mahihita sa'yo. <laughs> Yun ang mga kailangan natin kaibigan. <laughs> Next is, no, free yourself from the society's advice or standard. May mga bagay na sasabihin nilang tama pero sa puso mo mali, no? Sundin mo lang kung ano yung magiging masaya ka, yung alam mo tama. And of course, be ready for the consequences lang. Ang society kasi, friends, most of them don't even know what they're doing, no? Siyempre, they have advice na sa tingin nila tama, but at the end of the day, ikaw pa rin ang magdedesisyon. So, iwasan mo yung mga peer pressure na kung sila ganun, dapat ikaw din, no? Make your own way. Huwag kang matakot na magkamali. Normal ang magkamali. Unlimited ang magkamali. Ang hindi lang normal is yung paulit-ulit mong ginagawa yung isang pagkakamali. Ibig sabihin, wala kang natututunan. So, live your life according to your happiness, di ba? <laughs> Next, sabi nga is ten times, you will be ten times happier if you forgive the people who wronged you. No? Pamilya mo, kaibigan mo. Ang forgiveness, friends, hindi para sa kanila. Ang forgiveness is para sa sarili mo. Kasi biruin mo, naiisip mo pa yun sa gabi. Nako, wala nang nakakaalala nun, friends. Ikaw na lang. So, patawarin mo sila, patawarin mo yung sarili mo kung nagkamali ka, forgive. And then you'll be ten times happier. Next is, stay silent. No? Even if people are talking shit about you, ah, Huwag mo nang patulan yan, mga friends. Yung mga taong importante na kilala ka, hindi mo kailangan magpaliwanag. At yung mga taong naniniwala doon sa mga chismis na yun, naku, lalong hindi mo kailangan magpaliwanag. <laughs> Tandaan mo, ang taong ayaw sa'yo, kahit anong kumbinsi mo, ayaw pa rin sa'yo. Okay? So, spend your time wisely. Uh, choose your battles. Yung mga petty things, hayaan mo na yan, friends. Ganun lang talaga. Diba? And then, inner circle should um, talk about money, success, and peace of mind. Kapag yung inner circle mo, ang focus nyo pa rin is chismis, ibang tao, no, lead them. No, ikaw yung mag-umpisa. Ah, business ideas, ano yung maganda para magkaroon ng extra income, ano yung mga okay gawin para maging maalwal ang buhay. Ganyan. So, it doesn't mean naman na iiwan mo sila or papalitan mo sila. Lead them to better things. Ika nga. Total, magkakaibigan kayo, di ba? So, and then, of course, dapat alam niyo, friends, na your job doesn't care about you. It only pays to kill your dreams. So, yung iba kasi sa atin, buong buhay natin, nilalaan natin dun sa trabaho, nakakalimutan natin mag-asawa, <laughs> nakakalimutan niyo yung mga asawa niyo, yung mga anak niyo. Tandaan mo, kapag ikaw ay hindi na kailangan ng kumpanya, madali kang palitan. So, make sure that you make use of your twenty-four hours wisely. No? Dapat meron kang ginagawa para sa pangarap mo, meron kang ginagawa para sa pamilya mo. Huwag mong uubusin yung oras mo sa mga bagay na importante lang ngayon, pero it will not matter in two years. Okay? So, huwag kang manghinayang na mag-spend ng oras sa anak mo pag uwi mo. Kasi tandaan mo, friends, ang pera pag nawala, kaya mong kitain. Pero ang oras pag nawala, yun na yun. Baka isang iglap mo lang, malaki na sila. Baka isang iglap mo lang yung mga bagay na dapat ginawa mo, wala ka ng chance ulit gawin ngayon. So, make use of your twenty-four hours. And then, sa mga pangarap mo, friends, you don't need one hundred help books. Yung mga self-help books. Naku, ang kailangan mo lang goal, ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa buhay mo? Motivation, bakit mo gagawin? Para sa tuwing nadadapa ka, alam mo kung paano ka tatayo. And then action, mga ideas na magaganda kapag hindi mo inaksyonan, gagawin yan ng iba. And it will not matter anymore. So, kailangan actionan mo yan. And then, lastly, mga friendship is dapat discipline. Kasi minsan, ang daling mag-quit, di ba? Kapag nahihirapan tayo, ay, ayoko na. Baka hindi to para sa akin. Pero kailangan mo tandaan, bakit ka ba nag-umpisa?
Bakit mo ba ginagawa? Para mas madali sa'yo ang mag-move forward. Mas madali ang tumayo sa tuwing nadadapa. Kung napapagod ka, magpahinga ka. Kung naiiyak ka, umiyak ka. Diba? Pero huwag ka susuko. Discipline yourself na kahit anong mangyari, tatayo at tatayo ka at aabutin mo ang pangarap mo. Lastly, understand that no one will save you. You are one hundred one percent responsible with your life. Kahit yung partner mo, yung magulang mo, yung mga tao sa paligid mo, wala silang responsibilidad sa'yo. So make sure that you do the right choices. You make the right decisions. And iwasan mo yung regrets. Normal kasi na magkamali ka. Wala naman manual ang buhay. So just make sure that whatever choice you made today is that you will make yourself happy, you will make your family happy, and at the end of the day, you serve your purpose. Yun lang, friends. Bye!